utang mig tulay dito sa agianan tatay tips kay naguba ang tulay so nawa si papang ug kahoy kay il sod magagi basta walay tulay yan pa miga tinchu kaya kay nabilin niya iyahang asiti balik na pud sa niya eh katabang So, dali na sobrang tulay mga lads. ano kayo tulay ano? kay paskana ka koan, daw o makal? Ah, uh, kagilid niya, da ba? ayaw lagi, agio ibu pa. <laughs> <laughs> <Da> <laughs> na, alam niya, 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 So, dari yan ni Tatay Tibs. Kayo kayang punlaan dito sa Tumoy. So, kinahanglan nga naay tulay. Kay mag-agi-agi, sila dari amo agi. Nalisod kay walay tulay. So, di paningot na si Kauma. So, yan. Ugma kay mag-traktor mo ugma. Nalisod kay walay agian. So, ayan That's it for today's video. kita so, dari temu lagi. kita mau hulug. Yan, tanah, gue guni tanan oh. Balik ke mahulug. Balik ke mahulug si Yahaba. Au. <laughs>